Mamaya, i-kuwan ko muna sila, lagyan sila ng video muna. Ayan, ayan, nandun na sila. Ayan, ang ganda ng Libya. Oh, ayan yun, Five Towers ng Libya. Nandito kami ngayon sa Five Towers. Ayan. Ayan, dito tayo ngayon sa Bato-Bato. Oh, ayan, may pukot sila. Ayan yung mga bato dito sa Libya. Ayan, sa tabing dagat. Ayan, dito tayo ngayon. Oh, ayan, sama tayo. No? Ayan yun. Tingnan yung bato. Tingnan nyo. Oh, yung pa ng bato. Ganda. Ganda ng laki ng bato. Ayan siya. Baka malaglag yung cellphone. Ako, lost. Pa. Ah. Bakit?
Asa ni mo kuan diay dire?
Ayan yung pukot namin. Yan, nandun na si Awi. Si Awi ang nauna. Ayun, oh. Tignan nyo. Oh, ayan. Ayan, nandun na si Awi. Oh, ayan, nandyan na. Lalim? Lalim. Ayan na, nag-umpisa na sila. Maraming huli yan mamaya. Oh, tingnan niyo. Ayan. Kasi holiday ngayon. Tingnan natin kung ano-anong mga huli mamaya. Oh, may namingwit rin doon sa unahan. Oh, tingnan niyo. Ayun, may namingwit doon. Ayan. Ayan, nakaupo tayo dito. Ayan, nandito tayo. Nakaupo. <laughs> Ayan. Andoon na sila. Tsaka, oh, maganda. Alam niyo anong masarap dito? Tanduay. Oh, ganon. Oo, Tanduay ang masarap dito. Tsaka, ayan. Ayan yun. Tanawin isda. Ayun na si Emil. Oh, ready na rin. Ready na rin magsalok sila lahat. Ayan, nandyan sila lahat.
Ayan yung mga, ayan na. Isa-isa na yan sila. Yan yung mga isda ng Libya. Ayan, dalawa na. Ayan na. Ayan. Ilalagay na yan nila doon. Dito lang ako. Habang magsalita ako. Mamaya ako maligo konti.
Saan pa?
Oo. Ayan. Ilalagay na nila yung lambat. Ayun pa yung isang lambat. Kinuha na. Ayan na, ilalagay na yung lambat. Videohan muna natin kung paano maglagay ng lambat. Tsaka, ayan. Ayun. Yun ang paglagay ng lambat. Susundan natin. Ayun na. Ayun na. Salom na sila. Salom na sila lahat. Oh, ayun, ayun si Pepin. <laughs> Ayun, nagsalom na. Ayan, oh. Gagaling maglangoy. Mapupunta tayo doon mamaya, doon sa kabila. Maglangoy tayo. Ayan, ano doon na, oh. Ang gagaling, nandun sa kabila sila. Ayan. Ayan ang ginagawa. Andun si Awi, oh. Tsaka to si Awi. Ayan, ilalagay na yung lambat. Ayun, kinukuha niya ng lambat. Ayan, yan. Ayan, kinukuha ng lambat. Ayun, yun. Inaayos na yung lambat. Ayan, ganyan, ganyan manghuli ng isda. Ayan. Dalawa yan, mayroon pa isa, oh. Mamaya, i-kuwan ko muna sila. Lagyan sila ng video muna. Ayan, ayan, nandun na sila. Ayan, ang ganda ng Libya. Oh, ayan yun, Five Towers ng Libya. Nandito kami ngayon sa Five Towers. Ayan. Ayan, hello guys. Ayan, manlambat tayo. Ang full video nito ay nasa YouTube channel. Nandito kami ngayon. Ayan yun, bato-bato. Okay, larga bola. Ayan. Ayan, oh. Nanglambat kami ngayon. Oh, ako ang taga-video. Mamaya na ako sasalom dyan. Ayan na. Nilagay na nila yung mga lambat. Ayan, nandun na sila, oh. Oh. Ayan. Yan ang gawa ng mga tsaka. Oh. Ayan. Ayan, kukunin naman nilang isa. Mamaya, ang daming huli yan. Oh, libre na, libre na, oh, linaw ng dagat. Ayun, nandun na si Awi. Oh, nandun na. Ayan. Ayan, ganyan. Naglagay na ng lambat. Ayan. Tignan niyo ang bato. Tingnan niyo ang bato dito. Linaw ng dagat. Tsaka.
Ayun ang mga pogi natin nandoon na. Ayun oh. Pinaikutan na nila ng lambat. Oh, pag wala pa yan huli talaga. <laughs> Ayan. Ayan. Oh, may isa pang lambat dyan. Oh, may isa pa. Ayan, lambat pa yan. Ayan yun. Ayan si... Asan na si Awi? Oh, layo na. Layo na narating ng lambat. Pinaikutan nila ng lambat. Ayun. Ikot niya ng lambat. Yung isa tagahila. Lapitan natin. Dito tayo daan. Ayan, lapitan natin. Ayan, para malapit. Wow. Ang kuwan ng, ayun na oh. Ayan. Ayan si <laughs> apat ang ating taga mangingisda ng Libya. <laughs> Ayan yung mga mangingisda ng Libya, mga yayamanin. Oo. <laughs> Holiday kasi. Yan pala ang gawa nila. Buti na lang rumampa ako. Oh, at least mayroon tayong makitang tanawin na dagat. Oh, ang linaw. Ayan si Emil. Sino si Joker yata to? Ano sila Emil? Oh. Ayan. Ang linaw dito, dito na parte, kahit dito maligo, okay dito maligo talaga. Oh, yan dito lang, dito sa Bato-Bato kasi libre naman to. Kaya ito yung gusto ko puntahan talaga, itong parte. Nakapunta rin kami dito 2018, yan sila, mahilig yan sila. Mahilig sila pag holiday, ipon-ipon yan. Naglalambat sila dito. Pangalawa ko tong punta dito at may eroplano dumaan. Kita ba? Ayan, mahilig sila maglambat. Yan ang gawa nila. Tingnan mo ang bato, ang lalaki ng mga bato. Ito yung nasa video sa Tripoli talaga, sa SEASIDE Tripoli ito. SEASIDE Tripoli City ng Libya. Ito yung parte na malinaw dito eh, kasi walang kabahayan dito banda parte. Pero doon sa dulo, maraming kwan doon, bahay na doon. Pero dito, bongga, malinaw. Kaya malinis dito banda. Ayan. Ayan, malinis ang, ayun na, malayo na sila. Layo nang narating. Tsaka wala pa ako lagay sa mukha sa sunblock. Okay lang, natural. Ayan. Ayan, layo na nila, oh. Ha. Layo nang na ikot yan, paikot. Ayun, may, oh. Ayan. Maligo na tayo. <laughs> Ay, ang lamig. Ang lamig na.
Dalag bato sa Lex.
Bato?
Oh, okay.
Ang lamig. <laughs>
Pen, pen. May bato dia.
Hala, ang lamig. Ang lamig ng tubig. Ang lamig ng tubig. Ah,
Ako isa ka pukot, Lex, raw, dalaw.
<laughs> Ay, dili ko ano. Bugnaw. Ay, ang lamig ng tubig.
Daw, basta kuwan.
Ang lamig ng tubig. Magdamit ako. Ang lamig, hindi ko kaya. Tsaka. Ay, hindi. Maghubad lang ako para may damit ako pauwi. Hindi, okay lang. Ang lamig talaga ng tubig. Lamig. <laughs> Ano? May pusa, oh. Tsaka, oh, may pusa. Ano? Wala kang lafang? Wala kang lafang? Oh, may pusa dito sa kwan. Ayan, larga bola na to.
Lang, kabirahon.
Hindi ka na tugnaw? Tugnaw eh. Ang lamig pala. Grabe ang lamig. Parang di ko ka. Ayan. <laughs> Grabing lamig. <laughs> Hindi sila nilalamig. Oh. Oh, ang lamig. Iba yung lamig niya. Ah, ang lamig. Larga bola na to, ang lamig.
Lumot-lumot po pala ito. <laughs> Lumot-lumot. Ay. Ang lalim. Ang lalim dito. Oh, basa na ako. Basa na. <laughs> Ang lalim. Ako. <laughs> Hindi ko kayang lamig. Mahina tayo sa lamig. Ayan, kinuha na yung isang kwan. Isang, ayan. Ayan, isang batya nandun na sa isang bato. Ito naman, isang pukot na naman kinuha nila. Parang hindi ko kayang maligo. Ang lamig. Grabe ang lamig. Oo, sobrang linaw kasi. Tingnan nyo. Ang lamig, parang hindi ko kaya. <laughs>
Dako. Dako pa to sila, di na ko balik eh.
Ayan, oh. Ayan, parang hindi ko kaya lumusong. Bahala kayo, ayaw ko lumusong. Ang lamig.
Babaw pero magi lang laom. Lahi ka maabot dire.
Ayan, oh. Ang linaw. Doon na sila sa unahan, oh. May mga bata doon sa... Paano nakapunta yung mga bata doon? Tsaka, oh, tingnan niyo, doon na sila sa unahan. Hindi ko kaya lumusong. Ang lamig, super lamig. Tsaka na dagat, super lamig. May pagi daw, nakita silang pagi sa ilalim. Ayan, oh, ang lamig. Hindi ko kaya. May itim na naman ito sa dagat. Ayan, ayan ang ating mga mangingisda ng Libya. <laughs> Mga pogi. Tsaka, <laughs> andun siya, oh, pinaikot na naman yun, pukot. Yung lambat, pinaikot na naman nila ang lambat, larga bola. Oh, yun may, oh, nasa taas sila. Hindi ko kaya lusong. Ang lamig. Ayan, may pagi daw sila nakita. Ayan, oh. Ayan. Pagi daw nakita nila. Masarap yun pang pulutan yung pagi. Sana makuha nila. Ayan. Oh, ayun, nagsasalo si Awi. Ayan. Sana makuha. Magaling yan si Awi. Oh. Oh, tinan mo paa niya nasa taas. Tsaka.
Ayan, pagi yan kinukuha nila, oh. Ayan, salom na naman si Joker. Oh. Sana makuha ang pagi. Abangan natin kung makuha nila. Yung bagong huli natin, yung pagi. Pwede baka. Ayan, yan, puti. Ayan, oh. Sarap to pulutan. Ayan pala ang kanya. Ayan pala. Oh. Yan yung bagong huli, pagi. Ayan, chinek na nila kung anong mga huli. Ayan. Lapit na matapos. Ayan. <laughs> Si Rafi. <laughs> Nahingal na. Ayan yung ating mga swimmer. Swimmer of the year. Oh, ayan. Oh, ayan. Abangan natin mga kuha nila. Ayan yung mga kuha natin. Oh, dalagang bukid, dalagang isda. Ay, ito. Oh, ayan. Dalagang Pilipino. <laughs> Dalagang bukid. Ayan, oh. Ayan, ganyan ang mga kuha lang pala. Ating mangingisda. Oh, pukot-pukot.
Ilagay mo yan sa ano? Power bank. Sira yung cellphone niyan.
Ayan, oh. Naayos. Ayan yung mga huli.
Ha?
Itong huling isda. Meron palang tangigi.
Dapat na pagi ko, ano din na, electric ray.
Oo. Ayan. Nakakuryente. Ayan, yan ang mga nahuli natin.
Hindi na suki.
Ayan. Tapos, alam na. <laughs> Ah, kaya pala nakakakuryente to. Ayan, oh. Ito, kuwan.
Pagi?
Ayan, mga nahuli kanina. Ayan, mga huli.
Ha?
Itong huling isda. Meron palang tangigi.
Dapat na pagi ko, ano din na, Electric rail.
Oo. Ayan.
Gani, di na ako. Ako
Nakakuryente. Ayan, yan ang mga nahuli natin.
Bili na suki.
Ayan. Tapos, alam na. <laughs> Ah, kaya pala nakakakuryente to. Ayan, oh. Ito, itong kwan.
Hmm. Pari.
Ayan, mga nahuli kanina.
Kung mapansin di.